So hi guys, ngayon welcome sa panibagong video sa Chrisjohn Garden. So ngayon guys, itutuloy natin yung video natin kahapon. Ayan, parang continuation to. Yung video natin kahapon na nagpapangalan, pinapaka, pinapakita namin sa inyo yung mga pangalan ng ano, Bougainvillea. Ayan.
Pinapakita natin yung mga bougainvillea, yung mga bulaklak niya, tapos nilalagyan natin ng pangalan.
Ito yung Milo, di ba? Milo.
Melo. Yung green ang dahon ng dito kasi green.
Oh, ayan.
And, ang tawag Melo ito. Tapos yung isa, coffee. Yung batik-batik ang dahon niya.
Coffee, batik. Yun naman yung variegated yung dahon.
Oo, ayan.
Ayan.
Yan, naka, nakagrap kasi ito dito.
So, so ayan guys, grafted tong pinapakita kasi namin dito sa inyo. Ayan, oh. Pag malayo, ayan, iba-iba kulay. Ayan. Meron siyang flame, meron siyang fire opal, meron siyang Roma. Roma variegated guys, so ito. Ayan, oh. Yung itong may pagka-pink-pink yung ano niya. Ayan, tapos variegated nga pala yung dahon ng ano, Roma variegated.
Ano papakita mo?
Ito, bridal white.
Saan? Hindi, hindi, hindi to bridal white kasi may kwan siya, may halo siya na kwan.
Bridal white. Marami dyan, Alfonso.
Oh, Mister and Missus to. Ayan oh.
Ay, oo, oo nga, no. Di kayo na napansin.
Ayun oh, ayun isa. Oh.
Mister and Missus pala to.
Mm-mm. May halo siya.
So, ayan guys, Mister and Missus pala to. Ngayon ko lang napansin.
May halo siya. Oh. Ayan oh.
Kasi hindi ganong halata yung pink niya, yung iba.
Sa ilalim kasi na banda.
Oo, nasa ilalim. Kasi kung malayo guys, kung makikita niyo, puro siyang, puro lang siya puti. Ayan.
Merong halo.
Hindi mo mahalata na Mister and Missus, Mister and Missus siya.
Ayan. Mm-mm.
Ayan.
Yan. Yan ang kasama niya.
Pero pag nakita mo to sa baba niya, ayan, na ano mo agad Mister and Missus Tapos, meron tayong Alfonso.
Tapos, eh, gusto mo pakita yan?
Ayan guys, oh, medyo mataas kasi itong puno. Oh. Ayan, oh. Ito yung Alfonso guys. Color, color ano siya, orange.
Ordinary lang din naman yan siya eh.
Ordinary lang siya guys, pero ano kasi siya, uh, masipag mamulaklak.
Kasi pag gumulaklak.
At saka hindi siya maano guys, hindi siya masela, madali lang din siya i-propagate. Punla, ayan.
Ganda tingnan, no?
Ang ganda ng kulay niya.
Oo, saan pa? Ito, ano to eh, Pedro Bambino to.
Ayan guys, dito naman Pedro Bambino naman daw to sa kabila.
Pedro Bambino, ito siya. Yung pinakita natin nung, nung nakaraan. Hmm. Ang ganda rin ang Pedro Bambino eh. Ang ganda rin.
Mm-hmm.
Oo, tapos, ano sunod?
Yung splash. Ayan, oh, yung dami-dami bulaklak na splash natin.
Ah, sige. Ah, sige, sige. Mag, <laughs> maglakad tayo guys kasi ito muna oh. May mini Formosa.
Ah! Mini Formosa guys.
Ang liit ng mga bulaklak.
Ito yung itsura ng mini Formosa. Same lang din siya dun sa Formosa. Pinagkaiba lang kasi nila guys is maliit yung ano niya, yung mga blocks saka yung dahon.
Teka lang.
Ayan, oh.
Ay, ano natin para mag ano.
At saka yung ano kasi dito, ang kagandahan dito, dikit-dikit yung mga maliliit na bulaklak niya.
Tikit-tikit siya.
Oo, dikit-dikit.
Ayan, ganyan siya. De.
Kaya tinawag siya na mini Formosa kasi parang mas maliit siya na version ng Formosa.
Ito sunod.
Ito naman guys yung splash. Siguro marami na nakakaalam kung ano yan. Ayan, unang tingin nyo pa lang, alam nyo na kagad yung pangalan niya. Ang dami niyang bulaklak.
Yan, ang daming bulaklak. Meron pang mga kasunod na, oh. Ang dami pang mga kasunod niya, hindi pa nakabukadkad.
Dito rin no, splash din tong sa kabila.
Ah.
Ayan.
Yan, splash din yan.
Kaso yung bulaklak na kasi sa kabila. <laughs> Nasa kabila yung bulaklak niya.
Ay, hindi pa kasi nakabukadkad dito, eh, oh, ang dami.
Oo. Hindi pa nakabukod ka dito sa harapan.
Oh. Ang dami yan, oh, hindi pa nakabukadkad siya. Dito. Ito, ang ganda pag ilapit siya, tingnan mo.
Mm. Punong-puno kasi yung bulaklak.
Yan, yan ang gusto ko. Tapos, ang gusto ko sa kanya, sobrang dami niya mamulaklak. <laughs> Naglalagas ang mga dahon. Kasunod na yan, mga bulaklak na ang lalabas. Yan. Ayan, tsura niya. Ganyan siya, guys. Yan. Oo.
Maganda po tayo doon sa mga nakatimba natin. Doon kasi maraming ano eh, mga variety ng bougainvillea natin.
Ah, sige. Oo. Yan. Ikot natin muna dito.
Oo, ikot mo natin sila.
Yan, oo. Ang dami pang mga pasukan. Hapon kami nag ano eh. Hapon kami nag...
Video.
Oo. Kasi nga, hapon nag-video kasi nga kanina, ano, natanghali na tayo.
Ayan. So ito guys, mapapansin nyo may hagdan dito. Ayan. Nag-graph kasi si mama ngayon ngayon lang. Ayan o. Ayan. Tapos nag-iya siya mag-video para matuloy daw yung video namin kahapon. Ayan.
Oo. Ay, meron dito isang maganda. Kaya lang nakalimutan ko ang pangalan eh. Ito. Ang naka, ang nakagraph dito.
Ayan pa guys, ito. Ito, mapapansin nyo, yung dito sa banda taas, malalaki na yung dahon pero hindi siya mahaba. Kasi tinriman to ni mama. Ayan, oh, may mga putol.
Oo.
Para hindi siya humaba mag-wild. Tas sinundan niya nito. Ayan ang mga buhay guys. Para makahabol to. Pagka makapal na to, kakapal na rin yung dito.
Ano to eh?
Kailangan, ang goal kasi natin dito guys, kailangan sabay-sabay sila mamulaklak eh.
Namatay yun dito. Oo.
Kaya tinitriman natin.
At saka ito namatay ito nung ano ko. Hindi siya nabuhay.
Nung first drop, oo. Itong part dito, namatay.
Hindi nabuhay. Kaya inulit ko.
Kaya inulit ni mama.
Oo. Ito na, magsimula ka na dito. Oh.
Ayan, dito medyo marami-rami.
<laughs> Makalat lang kasi dito eh.
Yan, ano yan? Hindi ko alam yan ah.
Kayata India.
Ah, kaya ta India.
Oo. Ang ganda ng Kayata India. Tingnan. Ganyan itsura ng Kayata India. Yan. Para sila nag-ano ng Pedro Bambino. Kaya lang mas dark ang Pedro, Pedro Bambino. <laughs>
Ito, ano to?
Ano naman, binuhat mo na na.
Eh, para makita.
Ikot mo.
Para makita, syempre.
Hindi ko alam to eh.
Hindi ba to light pink? Hindi, kasi iba yung dahon niya eh.
Eh, dun dun tayo sa may ano eh. <laughs> Pinahawakan mo na, hindi na natin makita kung ano sa, saan ang ipapakita mo dito.
Ayan.
Wala, i, i nagagalaw eh. Ibaba mo.
Ibaba ko.
Oo.
Malayo kasi yun.
Mm. Ito yung pinapakita ya guys, oh.
Eh, hindi ko alam, hindi ko nakalimutan kung anong I D nito. Tapos yan ang dahon, oh.
Hindi kasi siya ano, hindi siya yung light pink.
Parang variegated ang dahon.
Parang mas
Oh, tingnan mo niyo guys, ang, ang ano, ang pinakataas ng pinakatalbo siya yan. May kwan.
may pagka-variegated.
May jinda.
Oo.
Tapos ganyan ang mga bulaklak. Pero ang sipag mamulaklak eh, oh. Hmm. Yan, yan ang bulaklak niya, oh. Ang sipag niya mamulaklak. Halos lahat magkakaroon ng bulaklak. Yan. Tapos ang, ang kayata India ito. Wala akong puno na malaki ng kayata eh. Ito pa lang. Yan.
Kumbaga yan yung mother plant mo.
Mm-mm. Mm-mm. Yan. Ari ko. Ang ganda ng kayata.
So, doon tayo, doon tayo, pasok tayo doon sa mga nakatimba.
Tapos, ito muna.
<laughs> Gusto niya.
<laughs>
Bridal white guys, ayun gusto ipakita ni mama kasi bumabagsak yung ano niya.
Ang ganda ng, oh, tingnan mo yung puno niya, no.
Oo.
Tapos,
Dalawang puno yan guys ha. Dalawang puno yan siya.
pinagtabi ko.
Oo.
Tapos, pinapakapal ko yan para pwede ko lagyan sa baba ng upuan.
Upuan. Oo. Maganda kasi itong bridal guys, itong bridal white kasi nga pagka humaba yung mga sanga niya tapos namulaklak, bumabagsak, ayan no.
Mm.
Kung mapapansin niyo nakahiga. Paano din siya dito? Pahangin.
Tsaka ano to, ah, uh, simula dito hanggang sa, sa may kanyang ano, oo, magkakaroon yan.
Pataas. Ng bulaklak.
Oo, kaya ang ganda tingnan. Yan naman.
Red apple.
Oh, tingnan mo ang red apple namin, oh, dami-dami bulaklak ko.
Pakita mo yung itsura ng red apple.
Oh.
Tapos yung dahon niya.
Oh.
Ayan no.
Yan. Yan ah.
Ang ganda ng pagka-variegated niya guys, kulay yellow yung dahon.
Ganyan ang variegated ng red apple. Ang ganda niya, oh.
Mas gusto ko yung red albino. Yung pagka-variegated ng albino.
Ang ang red albino kasi hindi naman siya variegated, kundi yellow lang ang dahon.
Hindi, parang may pagka-white na. Parang yellow-white, gano'n.
Oh, mayroon ko minsan, oo, pero hindi ganito.
Oo, hindi ganyan. Maganda lang yung, yung talbos niya kasi.
Mm. Masipag din mamulaklak, oh, si red apple, oh, ang dami-dami.
Mm.
Mm. Malaking puno yan guys, eh, oh.
Nakakawa, ayan.
Nakawa siya malaki.
Siguro apat na tao magbubuhat niya.
Hindi lang.
<laughs>
Malaki to guys, eh, oh.
Oh guys. Siguro kung sa video mukhang maliit pero pag wala yan, pwede akong pumasok, pwede akong humiga dyan sa loob.
Mm.
<laughs>
Tapos,
Yellow Formosa.
ala, may yellow formosa ba?
Ay! Hindi! Ay, bakit si Formosa? Mona Lisa pala! <laughs>
Oh, teka lang. <laughs>
Yellow Mona Lisa pala. Yellow Formosa.
Teka lang.
Ano yung itsura ng Formosa?
Ay, ay violet dyan eh.
<laughs> Nakalimutan ko na yung Formosa.
Oh.
Mona Lisa. Mona Lisa guys ha. Yellow Mona Lisa to.
Ito, ito. Meron dito, mababa lang.
Ito ang pinapakita ni Mama yan. Yellow Mona Lisa.
Kasi doon.
<laughs> Kamali ako dun ah.
Um, yellow Mona Lisa. Ang ganda rin ng yellow Mona Lisa. Dito, tapos dito tayo. Dito tayo. Dito tayo muna. Ito oh.
Ano nga ito? Mani Manila Gold.
Manila Gold.
Oh.
Ang ganda ng Manila Gold.
Ma
Maganda siya i-partner sa ano, Strawberry Red.
Strawberry red at saka yung
Mga ganito yung kulay.
Doctor Baba.
Oo, yung mga ganito yung ano guys, ganito yung kulay ng dahon.
Dahon.
Pag ganda siya pag ginrap. Kasi same sila ng dahon eh.
Oo. Tapos, ito.
Suvarna. Ayan guys, isa rin to sa favorite ko guys, itong Suvarna. Kasi hindi siya super tingkad na yellow. May pagka-fade siya. Ayan o.
Tapos ito. Pink stripe.
Ah, hindi ba Queen Roxy yan? Ay hindi, iba ako itsura ng Queen Roxy. Ewan ko, hindi ko alam kung ano yan.
Oo. Pink stripe ito.
Ah, hindi ko alam yan.
Ang ganda rin, ah.
Mm-mm.
Na, hindi siya nakabuka kasi nga hapon na.
Hapon na kasi kami nakapag-video.
Mm-mm. Tapos, meron din dito tayong ano, Vera Purple. Tama ba?
Vera Purple.
Oo. Yan. Meron tayong ganyan dito.
Mas dark siya, no? Compared dun sa ordinary.
Oo. Tapos, teka lang. <laughs> Kasi nga puro lahat dito. Man.
Medyo masikip-sikip kasi dito, guys.
<laughs> Mga kwan dito. Mga, tingnan mo yung magic ice cream, oo. Oh. Oh, yung magic ice cream natin.
Ang ganda ng magic ice cream.
Ang dami-daming bulaklak. Yan. Para siyang splash pero ang dahon niya ganyan, oh. Tapos, ito yung orange sorbet. Hmm. Oh, ang ganda ng orange sorbet, oh. Tingnan mo.
Oo. Kasama to?
Ah, kwan yan, Arjuna.
Eh guys, oh, pakita mo na to.
Arjuna.
Ang ganda, oh.
Arjuna, ito, oh.
Parang batik-batik. Ay, ito pala. Ayun.
Ayan.
Ang ganda ng ano niya guys, ng blocks niya.
Yan, yung, oo. Ad, ah, teka lang.
Kung titingnan mo siya, hindi siya parehas ng ano eh. Hindi siya parehas ng Christina pati ano eh.
Oo.
Iba yung pag iba yung tsura ng blocks niya.
Ayan pa, yung iba ko minsan ganyan, oh. Ganyan.
Ayun, ang ganda. Parang siyang Sophia Indiana pero dalawang ano lang kasi ito eh, dalawang kulay lang saka hindi siya ganun sa ka-unique sa ano, Sophia Indiana.
Arjuna. Mm-mm. Oo. Tapos, ito.
Blueberry ice.
Oo. Oh, meron tayo dito yan. Ang ganda. Yan, ganyan. Tapos, <laughs> ano, yung Maharani.
Ito. Maharani? Oh, ang ganda.
Yan. Maharani. Pakita mo. Kasi makita-kita mo nung kanina, Maharani din eh.
Oo. Ay, ito guys, oh. Eh, ito, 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 ito.
Yan.
Ay, ito yan. Maharani.
Oh, yan. Ang itsura ng Maharani.
Ang ganda rin to guys.
Ito.
Ayan, oh.
Yan, ano mo, pakita mo yan.
Kaso alam ko mahirap to yan eh. Di ba? I-propagate.
Punla. Mm-mm.
Oo, ipunla. Mahirap siya i-propagate.
Nahirapan ako magpunla sa kanya. Ito, hindi ko alam kung anong I D nito.
I D. Hindi siya butterfly.
Parang butterfly siya.
Oo, parang siyang butterfly.
Parang butterfly. Pero hindi ko alam kung anong pangalan I D niya talaga. Yan, oh, yan guys. Ang ganda rin niya guys. Para siyang mga orchids. Para siyang orchids.
Et,
Tapos dito, meron pa dito, Bio. Ito.
Dragon Flame. Tama ba?
Ayan.
Tama ba Dragon Flame?
Oo. Tingnan natin kung maganda pang kuha ngayon kasi hapon na kami na ganito. Dragon Flame. Ang ganda rin ng Dragon Flame. Meron din kaming ito. Tiger Brunei.
Ito oh.
Ang ganda ng dahon ng Tiger Brunei.
Oo. Ayan.
Maganda lang, kaso guys, yung Tiger Brunei, maganda siya i-graft pag solo niya lang.
Tiger Brunei.
Hmm.
Ito, Doctor Baba. Meron kami Doctor Baba eh. Ito, hindi ko alam ang makulot ang aso ko ah. Ikot ng ikot ah. Ito oh. Ah, Manila Batik. Ito.
Kikoy.
Mm. Parang orange pero pink yan pag nag ano. Baka nakabukadkad siya. Huwag mo atakin. Ano nga to, be?
Saan?
Ito oh.
Uh, Orange Panther?
Hindi.
Saan?
Ito?
Queen Roxy?
Hindi.
Ano yan?
Oh, tingnan lang.
Ah, uh, hindi ko siya, hindi ko familiar.
Ah, um, orange. Orange kasi to siya. Tapos nagpi-pink pagka ano na, oh.
Ma, pakita mo.
Mayroon, may pangalan dito, nakalimutan ko.
Ah, ito may aso natin.
Si Jan at saka yung aso niya, oh. Oh.
Bait-bait yan eh, oh.
Uh.
Ayan, bantay dito sa bukid.
Oo. Ito. Ito, G B, dali na dito kasi magpapo na.
Ano yan? Hindi ko siya kilala.
Ah.
<laughs>
Ah, <laughs> blue, ah, hindi. Blue Moon.
Ayun, Blue Moon. Tama, tama, tama. Blue Moon.
Oh, yan. Blue Moon. Tingnan ko nga kung magandang kuha. Baka hindi na magandang kuha sa kanya.
Maganda yan. Medyo ano na kasi kami dito guys eh.
Ito, nakalimutan ko talaga to eh.
Padilim na kasi.
Nakalimutan ko yan.
Ito, tricolor.
Tricolor yan siya. Tapos dito tayo. Dito may marami pa.
Ito yung Roma.
May, may, may nakabukad ka doon. Hindi gaano nakabukad ka diyan.
Roma variegated. Hindi, pakita mo lang yung ano, itsura niya.
Oo.
Yan, no.
May nakabukad ka doon na, na ano, makita mo talaga.
Yung pagka-pink, no?
Oo. Sige, sige, diretso, diretso.
Hindi pa siya ganun pink eh.
Diretso.
Ano?
Ah, meron, ah, blue wave.
Ah... Uh,
Pero meron doon na may bulaklak ang blue wave.
walang bulaklak ito.
Wala. Dito tayo. Dito marami pa dito kasi guys eh. Ito, ano naman to eh.
So, ayan.
Maharani.
Nagmamadali na naman si Mama.
Tapos ito guys, ah, guapi.
Guapi.
Tapos sana ba yung, ito Hagayban.
Ayan guys, ang ganda niyan. Hag Ivan.
Maganda rin ang Hagayban.
Orange siya tapos parang nag papastel color. Ewan ko kung anong ano yan.
Mm, yan. Ayun na sinasabi ko, Roma. Oh. Halika. Doon tayo.
Ikutan mo doon. Sige, kahit bagalan mo lang, maganda naman ang kuha. Oh. Na ano kasi Mama guys, baka daw kasi hindi maganda yung kuha sa camera.
Red Fantasy.
Pakita mo.
Ayos mo.
Dahan-dahan lang. Hindi nila makikita na maayos eh.
Ay, hindi Red Fantasy.
Ah.
Tama ba?
Hindi.
Oo, Red Fantasy.
Ano pa na ito?
Oo, ang dahon niya parang snow.
Mm.
Ayan, oh. Yan. Red Fantasy.
Iniisip ko yung snow orange.
Ito naman, oh, hindi ko sure kung anong pangalan nito. Ayan, oh. Ang ganda rin, oh. Ang laki. Ang ganda rin ng masperak.
Maspera.
Oh, masperak yan.
Tapos, salmon. Tapos, ito yung sinasabi naming,
Dahan-dahan lang.
ito yung sinasabing ano, oh.
Roma variegated.
Roma variegated, oh. Ganyan ang bulaklak ng Roma variegated.
Ayan guys, ang ganda ng itsura ng Roma variegated.
Ah, teka lang. Ito, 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 ito. Yan, yan ang itsura ng Roma variegated, oh. Kailangan makapokus ka, camera. Yan. Ang ganda niya. Marami dito eh. Kailangan kan pa. May snow orange din dito eh. Teka.
So ayan guys, yung iba kasi medyo marami na halo-halo na kasi.
Oo. May Vera, may Vera din dito. Vera to, di ba?
Oo, ayan Vera.
Vera orange.
Oo.
Aray ko. Oh.
Orange pa ba dyan sa kuha?
Oo. Vera orange. Tapos,
Tanglong, purple.
oo. Dapat tingin.
Purple. Ay, hindi. Dark pink.
Oo.
Dark pink pala, purple tuloy.
Oo.
Dark pink tanglong.
Oo. Tapos, may, ito.
Ano ba yan? Nagkakamali na ako.
Ito, Violet September.
Ayan guys, yung Violet September. Parang siyang Christina.
Mm-mm.
Ayan, batik-batik din yung kulay ng blocks niya. Kaso iba ano lang siya, yung Christina kasi kulay red, ito kulay violet.
Oo. Oo. Tapos, dito mayroon pang ano. Hindi ko alam kung ano to. Ay, Manila. Manila. Manila Batik.
Ayan.
Ayan, oo. Ayun, may kwan doon, no. Aray ko, dito. Yellow na butterfly. <laughs>
Ayan, yellow butterfly.
Nagmamadali na naman si Nining.
Ay, nako. Ito yung ano, ah, uh, Mary Palmer.
Pink.
Oo, oh, ayan, Mary Palmer.
Oo. Tapos, meron dito ano. Ayan, oh. Angus Supreme.
Ano? Angus Supreme.
Mm-mm. Yan. Ito naman, Magic Lab.
So ayan guys, ang dami ng mga pangalan, no.
Magic La-, Magic Lab.
Hindi ko rin alam paano nasasaulado ni mama yan eh.
Hindi, <laughs> kalimutan. Nakakalimutan ko na nga eh. Ito yung, saan?
Ito yung pink tanglong. Doon dark pink. Ito yung pink.
Oo. Oo.
Ayan guys, so ito yung pink tanglong. Yung kanina dark pink.
Hindi ba yan orange?
Hindi. Ayan o. Ito yung pink tanglong.
Hmm. Tapos dito meron pa, oh. Ma-, magulo to guys eh, makalat.
Ayan guys. Ah, uh, twenty-one Jewel.
Variegated naman siya na, variegated, oo. Yan. Tapos, dito, oh. Marami dito, ano eh. Marami pa akong ipakita dito. Ito, ah, J B, watermelon, watermelon na yellow.
Ah? Ah, watermelon yan na yellow. Di ko alam yan ah.
Oo. Watermelon na yellow. Tapos, ito, may Arona na red.
Tingnan ko muna doon, baka may tao.
Red Arona ito. Tapos, dark one. Iniwan mo na ako dyan! Tapos, meron din Arona na kulay orange. Yan. Yan. Ang sipag mamulaklak nito, tingnan nyo. Yan. Ito, may snow orange guys, oh. Snow orange yan. Makikita pa ba? Yan. Ang dahon niya naman, eh, parang mga snow. Yan, oh. Yung mga dahon niya. Ang ganda guys, no? May kwan dito.
Chinek ko lang kung may tao.
Wala.
Wala naman. Ito is orange, pinakita mo?
Ano pa? Oo, pinakita ko na. Dito, puro itong mga bago. May mga pangalan yan dito. Ito, Alba. Alba.
Parang siyang guapi.
Tapos, ito, ah, uh, Chitra, Chitra Cream.
Oh, Chitra Cream.
Ito, ang ganda na pagka-yellow. Ewan ko ba anong pangalan yan? Dito, dito. May Mm-mm, mga bago pa kasi.
Mga bago pa kasi.
Ano ba to, be?
Saan?
Hindi ko makita. Tiger Yellow Marble.
Ayan.
Ayan. Ito siya dito. Ang ganda sa guys.
Grabe guys, iba-iba na talaga yung mga lumalabas sa pangalan na bougainvillea ngayon. Ang hahaba na.
Mm-mm. May, meron, <laughs> ito lahat dito guys.
Tiger, shimin, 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 no? <laughs>
Puro lahat yan mga bago. Yan. Yan mga dito. Lahat yan. Saka ko na lang siguro to. Yan, oh. Yan pa oh. Ang ganda rin ng kulay oh. Lahat naman sila ang ganda. May Pedro Bambino ako na variegated oh. Ayan oh. Pedro Bambino na variegated. Tapos doon pa, may mapapakita pa tayo doon.
Hmm.
Halika. Ito, splash na ano. Splash butterfly.
Oh, slash butterfly.
Yan. Meron din kaming orange na orange diamond. Yan, ganyan ang dahon ng orange diamond.
May pagkapintok-pintok yung mga dahon.
Oo. May golden picture din kami, kaya lang walang bulaklak ngayon.
Ah, golden picture.
Ganyan ang dahon. Meron.
Dahan-dahan lang, kalmahan mo mama.
<laughs> Mayroon, mayroon din kaming Capo Ariano.
Kaya, magmamadali ka na naman. Ayun, Capo Adriano.
Yan oh, ang ganda ng Capo Ariano namin.
Nakakalimutan ko na kamo sila guys. Nakakalimutan ko na yung mga pangalan nila.
Yan yung mga itsura ng Capo Ariano guys oh. Ang ganda. Tapos meron pa yun dito. Ito tayo guys. Dito, ano pang meron dito? Ito, oh, ay. Hindi ko sure kung orange diamonds din to.
Parang siyang snow orange.
Ayaw ko lang. Tapos dito, ang ganda ng Vera, no? Vera ba to?
Oh, akala ko twenty-one Jewel na red.
Ay, hindi ko si... Ah, ewan ba? Ang ganda, no?
Mm-mm.
May Cotabato na white. Yan. Cotabato, ah.
Meron kaya South Cotabato dyan?
May tao, be.
May tao?
Oo.
Ayo.
Sige. Unahin mo na doon muna, be. Sige lang.
I-stop ko naman na to.
Hindi, may papakita pa ako sa kanila eh.
Sige.
Sige lang.
I-video mo lang.
Oo. Guys, wala si Jan. Nag, may dumating na tao. Pumunta doon si Jan. Ikot tayo dito guys. Meron pa dito. Kasi ma, ma makuhan pa guys eh. Ayan oh. Nag-grass cutter si Jan. Kaya lang hindi niya talaga matatapos kasi nga pumapasok siya. Basta kung anong time lang nandito siya. Yun. Tapos itong pinakagusto ko guys oh. Ay, hindi na gaano makikita. Ano yung tinatawag nila Pink Panther Taiwan. Oh. Sobrang ganda. Yan. Madilim na guys ah. Hindi na gaano makikita. Dito. Naku. Meron pa dito guys. Blue wave. May papakita pa ako sa inyo na blue wave. Tingnan nyo. Ang ganda rin ang blue wave. Aray, aray, aray. Aray, natusok ang paa ko. Ayan guys, oh. Medyo madilim na. Ang, ang sipag mamulaklak niya guys, oh. Tingnan mo, punong-puno ng bulaklak lahat, oh. Yan, tingnan mo guys. Yan. Yan yung, yan ang blue wave. Ang daming bulaklak ng ano guys, oh. Ng Jinda White. Oh. Punong-puno ng bulaklak guys, oh. Yan. Tapos ito rin, Jinda White din to, oh. Oh. Dahil-dahil bulaklak. Ito, madilim na guys, madilim na. Ano oras na ba? Alas, mag ano na, alas sais na. Ito, Red September. Yan, papalabas pa lang. Ito, Red Wonder. Wala, kalat-kalat pa yung ano ko, gamit ko dito ah. Yan, ganda tayong bulaklak. Ay, madilim na guys. Hmm. Hindi na mapapakita sa inyo lahat ngayon guys. Yan. Nagmamadali na naman ako. Yan. Yan.
Andito ako. Andito ako. Ayan. Ayan guys. Marami pa. Guys, stop na namin ang video ah.
Kung kailan naman gabi, kasaka ka nag-video?
<laughs> Sama ka?
Ba't naman gabi ka nag-video?
Isama kita?
Ba't gabi ka nag-video?
Kasi nga, dapat umaga ka kami nag, ano, natanghali kami ng dating kanina. Ang gaganda, oh guys, oh, Christina. Ay, hindi ko mapakita na mabuti.
Ay, bu- dapat sa maliwanag.
Ayan, blueberry ice.
Ano, bulaklak ba to?
Hindi, dahon pa lang yan.
Ay, ang ganda. Parang bulaklak na, na dilaw na dilaw.
Oh yes, oh, ang ganda-ganda na lang kay ma'am. Kay Ma'am Rochelle ito. Ma'am Rochelle, oh, tingnan mo yung ano mo. Sigurado ko makikita mo ito mamaya pag in-upload ni G B. Oh, ayan na yung sa'yo, oh.
Oh, ito kakaibang ano, kala mo bulaklak.
Golden picture. Ayan.
Ganda.
Hindi ko na. Hapon na kasi ma'am eh. Ayan. Ay, kasama. Ano, ang Christina, may kasamang Arjuna. Ayan, oh. Hindi alam ni Ma'am Rochelle to ba? Na may kasama pa lang ano yan.
Hindi ka na dyan, ma.
Tsaka ito. Oh, iano mo na.
Ito po na para ano, di, uh, lagay.